One month severe sciatica.
Ma'am, ano-ano na mga ginawa sa kanya, ma'am?
Ano po, yung ang una nga pong sabi ng doktor, possible appendicitis.
Ayun kami, mas lakad ka hanggang sa kalahati ng Kaya niyo pa maglakad mag-isa?
Kaya niyo po maglakad?
Tapos nung in-ultrasound, hindi naman daw po. Tapos eh, hindi po makita, kaya tinignan din po yung mga matris niya, tsaka yung bato niya kung okay. Okay naman po.
Mm-hmm.
Lahat ng, is, ng internal organ niya, okay. Tapos hindi po po nakontento, in-endoscopy nga po siya. Clear din po, okay din po. Tapos nung po, po huling-huli na po, in-x-ray siya, nakita nga po yung yung nerve nga daw po niya, mga namamaga, ay kang ganun. Tapos yung ugat daw po niya, parang naiipit ng mga nerve niya, kaya daw po nagkaroon ng ganyan. Parang sciatica daw po ang sabi sa amin.
Tara, pe.
Ayun kami, mas lakad ka hanggang sa kalahati ng Kaya niyo pa maglakad mag-isa?
Kaya niyo po maglakad?
Mabuhay, mabuhay lang.
Lakad ka muna papunta doon, be.
Sabihin niyo na sila.
Siyete anyos.
Ganun po yung nakita ko sa inyo, eh, nakayukong parang po ba na gano'n. Kaya sabi ko, ito,
Sige, okay na yan, be.
Kailangan.
Tara, pasok ka dito.
Nakayuko lang po yung ganun.
Ah, kailangan niya kapag naglalakad, pa, paano pa yoko? Hindi mo kaya maglakad din ng naka-straight?
Tapos, tapos pagka po,
Kaya-kaya naman po ngayon.
Hindi, nung hindi pa namamagic, hindi kaya. Pilipit yung itsura niya, eh, no?
Tapos po, hindi niya din kaya umupo ng tuwid na ganyan.
For one month.
Or naka, ano, opo.
Ano ba nangyari sa'yo, baby?
Aksidente po ako ng ano.
May isang taon na po, pero sabi niya, nagbahing lang daw po siya.
Late nag-react. Ano nangyari ba yung sabi mo disgrasya?
Single po.
Single.
Natamaan ka ng motor?
Hindi po kami po yung sumalpok na gano'n.
Parn, iyabang natin sa mga customer, Parn. Ito, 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 ito. Ayan. Ganda ng, ganda ng customer namin, oh.
Ganda niya, oh. Ganda ng ilong niya.
Mm. Shi, shi, dikitan mo, shi, dikitan mo, dikitan mo.
Ganda, bagay sa kanya ilong niya eh.
Dikitan mo, tatanungin natin yung mga customer.
Tangina. Sa kanya bagay din naman sa ilong mo eh.
Shi.
Bagay talaga.
Ah, question sa mga nandyan. Shi, ano ba niya, shi? Ipakita mo. Sino mas maganda? Sino mas maganda? Ganyan mo.
Tangina, sino mas mabait?
<laughs> Yung ganda, si Hershey wala nun. Ito lang yan, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya, seventeen years old. Honor student po. Ang naging,
Uy, tangina, honor naman ah.
Wala na! Talo na!
Top, top two nga siya eh.
Oh.
siguro top four ka lang. Top two to eh.
Top two yan.
Wala. Ano yan?
Top two.
Mahina. <laughs>
Oo. Alam mo, parang siya naging top two.
Dalawa lang sila sa klase. Top two, top two ba siya?
Sige, ganyanin niyo ako.
So, grade twelve, tama po. Ano nakita sa ospital, ma'am? Ano nakita sa ospital, be?
Puro ka ganyan.
Namamaga daw po yung mga nerve niya.
Ano?
Oh, Fern, tutok mo kay ate. At ito mas, mas, mas may edad to, mas makakausap natin to na mas maayos.
Nakaharang si Hershey eh.
Ma'am, ano-ano na mga ginawa sa kanya, ma'am?
Ano po, yung ang una nga pong sabi ng doktor, possible appendicitis. Tapos nung in-ultrasound, di naman daw po.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos eh, hindi po makita, kaya tinignan din po yung mga matris niya, tsaka yung bato niya kung okay. Okay naman po.
Mm-mm.
Lahat ng, is, ng internal organ niya okay. Tapos hindi po po nakontento, in-endoscopy nga po siya. Clear din po, okay din po. Tapos nung po, huling-huli na po in-x-ray siya, nakita nga po yung yung nerve nga daw po niya, mga namamaga, ay kang ganun.
Mm-mm.
Tapos yung ugat daw po niya, parang naiipit ng mga nerve niya, kaya daw po nagkaroon ng ganyan. Parang sciatica daw po ang sabi sa amin sa ano, sa x-ray, ganun.
Mm-mm. Oh, yun. Oh, Fern. Kasi mo yan, Fern. Oh, saya, sciatica daw. Confirm. Ganda ng batang to, no? seventeen.
Huwag ako di mo binabati.
Tama sa akin mamaya pag ginawa ko to.
Siya nga.
Yung cover.
Ang usapan ganda. Pag sa'yo mabait. Ganun.
Maputi ka lang.
<laughs> Papa!
Uy, magpa-personal ka.
Game, bebe. Dapa ka muna.
Video lang yan. <laughs>
Ito, bebe. O, Shi, assist mo si ate. Dali. Tanggalan mo ng tissue.
Ganda niya.
Para hindi siya mailang. Ang ganda naman na ito.
Tagal ko t-shirt mo ate. Eh, nakaano siya, naka...
Nakachog.
Tara, naman pala.
Nakachog. Tama sa akin pag ginawa ko yung cover.
Mas mataba pa po dati yan, napakataba.
Nakita niya?
Pumayat siya sa sakit niya.
Kailangan ko pong mapili para pumayat ako.
Hindi po, nung nag-diet nga po siya, parang ganyan naman ang ano sa kanya.
Mm.
Kasi po kung kumain lang yan once a day.
Ate, baba mo muna.
Hindi kumakain din.
Si Hershey din po eh. Bumili pa nga po ng timbangan yan para sa pagkain niya eh. Kaso nung nakita niya eh.
Ay po, isang beses lang kumain.
Mm. Yung kain, yung kain.
Yung isang beses lang eh.
Nakita niya ba ako kumain ngayon?
Di ba?
O, kanina kasi kumain.
Paul! Ay, Hershey, tulungan mo kasi. Straight mo si ate.
Uy, mga tutulog ko dun.
So yung disgrasya niya a year ago na.
Opo.
Tama ate?
Mag-iisang taon na.
Mag-iisang taon na. Tapos itong sakit mo, one month pa lang.
Opo.
Baba ate dito, ha? Baba lang, relax lang. Shi, ayusin mo nga si ate, baka hindi makahinga.
Naiya siya, naiya ka.
Hindi oh. Kinakabahan siguro. Kaya mo yung bunso.
Tali natin buhok mo. May tali siya ate.
Grabe. Pilipit talaga yung balakang niya sa loob.
Wala ba tali dyan, te? <laughs>
Pa pasya to eh, no?
Ano wala?
Ang sarap ganun yun, no?
Ba't isa-isa pasok?
Hmm?
Hindi, ano yan?
Nagulo boy, nagulo.
Inano namin, pinapasok namin ito eh.
Nagulo, ang daming malala sa labas. Kailangan ng mga higaan.
Para daw guma, para daw gumalaw, para daw gumalaw lahat ng babara.
Bebe, taas ng kamay, bebe. O, relax lang ha. Isa magpapantay. Shi, ikaw magpantay, Shi, at ikaw ang babae.
Pwede sana to kaso lalaki kasabay.
Yan, tira.
Tama siya, may laban pa.
Wala na.
Wala na. Hindi kasi natin pwedeng ipakita lahat sa video. May namamagang ugat niya sa may bandang dito. Oh. Hindi namin pwedeng hawakan kasi medyo maselan si Meta. Puro pataas, isang hahatak pababa. Tira.
Shit.
Wala.
Mas mag-reflect.
Basic lang.
Basic.
Basic.
Ano ba ito?
Ito muna.
Parang nabigay lang.
Para may space ako.
Ito na ako.
Oo.
Asan mama niya, ma'am? Asan mama niya?
Nandiyan po sa labas. Yung mama po.
Ay, yung... Ah, okay.
Yung kasama ko.
Kalimutan na lang.
Tara po.
Una sa kinain natin.
Batak po, batak.
Sarap matulog pag ano, no? Busog na.
So, sciatica po, uh, sabi ng bata, a year ago, na-disgrasya daw sila sa motor. Tapos, a month ago lang daw sumakit. Narinig niyo naman kung ano yung mga napagawa. So, di pa sila umabot dun sa M R I, saka sa mga pangmalakasan ng mga ano, checking. So, pero na-confirm na naman sa ospital. Pag may gano'n kayong case, huwag niyong patagalin kasi pag mas matagal, mas mahirap ibalik. Buti to, malambot lang. So, God bless po sa lahat ng advance payment. Ang checking and booking po libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Team, banat.
Ouch!
Si ate nakakamao eh. Relax ka lang, te.
Relax lang mo.
Ouch!
Relax lang, puso. Relax lang. Relax mo yung katawan mo.
Yan.
Tapos na, tapos na.
Tapos na, tapos na. Okay. So, pag, pagpahingayin muna natin itong batang magandang to. So, tingnan natin kung baluktot pa pagtayo. Hindi kasi pwedeng mag-check sa ano eh, online eh. Hindi pwedeng humawak ng humawak sa balat nila. So, kinakat pag kailangan hawakan dun sa back part eh. So, paano? Diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si madam. Tingnan natin kung makakaano, kung makakalakad na na maayos. Ano, huwag kakalimutan to ha. Tagilid. Ganito ang bangon ha. Tagilid, upo. Upo, bebe. O, tayo ka, dali. Sasaktan na yan, maganda pa din. Sige, tayo.
Pag uwi ko.
Pag yuyoko, diretso lang ng likod.
Straight lang, madam. Straight lang.
Sige, lakad tayo sa labas.
Tatanda mo kayo mga.
Uy.
Relax mo na yung katawan mo.
Di ba, nanay mo na na itsura namin. Pero nanay, matakbo ka rin. Nanay, siguro muna tayo, ha? Gawa ng kahit wala na yung nasa loob. Maga pa din eh.
Iba-ibang organs ang connected dyan eh.
Oo.
Sa mga nerve na
Hindi pa yun okay.
Ito na? Ito na siya.
Oo, oh,
Oh!
Ay, Carla.
Huwag ka sumali dyan. Hindi ka kasali.
Balik, bebe.
Balik daw na.
O nanay, ang bawas pa lang natin yung pagkabaluktot niya. Ha? Ito, bebe. Tara, Pen. Wrap up niyo to.
Cut ka na?
Oo. Hindi, dun sa loob.
Cut ka na to?
Oo.
Hindi po eh, may ano po sa likod ko.
Sige nga, lakad ka nga dun, be. Kahit pa sa mga yung kotse, be. Ayos na. Halika, be.
Follow up na lang ano Kuya Mark.
Oo, follow up na lang. Puro follow up na lang. Ano, may masakit pa?
Medyo sa ano na lang po sa mga ganito.
Mahina na. Tapusin natin video mo. Ah. So, dinala sa amin to. Tama ba? Almost two months ago. Baluktot tong batang to, pero ang ganda niya, eh, oh. Mukha siyang cartoon character. Ang ganda-ganda niya. Ah, so, ang tawag sa sakit mo?
Sciatica daw po.
Napacheck up siya, di ba?
Opo.
So, yun nga, sciatica, severe. Tagilid kasi ito yun, nakaganon eh, oh. Hindi ko magaya yung tayo niya, basta makikita niyo naman sa first part ng video. So, if ever na may gano'n kayong case, welcome po kayo dito. And, may gano'n kayo sakit, huwag niyo munang pa-opera, testingin muna natin. So, God bless po sa lahat. Merry Christmas po sa lahat. Andyan yung Gcash ko. Bye-bye!